Di ba?
Good morning guys. Meron akong napulot na ano.
Tapos ang B O I, eh, idinamay pa yung presidente.
<laughs> Ang cute.
Ito yun sa mga pledges, di ba? Na nakuha. Matagal na yan. Hindi pa, hindi panahon ni B B M yan.
Shout out Sir Tix. Mga li-, nak, mga laking nineties.
Time check muna, eight thirty ng umaga, Karambola sa Aliw Channel twenty-seven.
Alam niyo to ganito.
twenty.
Walkman.
Aliw Channel twenty.
Yan. Yan. Ito napulot ko to. Ito rin. Napulot ko rin to. Chiboy Pulot Sony. Oh, Sony. Hanapin natin yung magandang istasyon. Gumagana.
Pay for the bills.
Dadalo ho at namatay yung pasyente at may utang pa sa ospital.
Oh. Tid Pylon.
Totoo ho ba, sir, na hindi nyo nilalabas po yung death certificate nitong pasyente dahil po sa kinakailangan mo ng bayaran?
Pylon ngayon sa radyo. Yan. Ang haba ng wire nito.
Ah, hindi oh. Usually nabibigay ho namin yung ano. Ah, pero pi- parang uh, pinaano na lang, pini-P N, nire-release ho namin yon.
T V speaker, C D.
Mm-hmm.
Ang, meron silang ah, ah, P N or ah,
Meron siyang ano kaya to?
Promissory note.
promissory note po. Oh, yun lang ho yung ano namin.
Okay.
Kaya nila mo magbayad, di,
Opo.
Ang haba ng wire, mahigit dalawang dipa.
di babayad. Pero yung death certificate, binibigay ho namin talaga.
Hmm.
Opo.
Sir Pix and review.
Promissory note, oho. At tapos, pag hindi nagbayad, doon naman sa punerarya ho naman magkakaproblema.
Shout out sa'yo, sir.
Um,
Tid Pylon.
Ah,
opo. Ano, pag hindi nag, meaning, kahit na po hindi magbayad talaga yung pasyente, ano pong ginagawa niyo kung hindi talaga nakapagbabayad yung pasyente?
Sony, oh. Made in Malaysia.
ah, P N na lang po yun. Ah, pero wala namang problema. Nare-release ho yung death certificate.
Ang galing.
Okay.
Pwede, pwede.
Ah, walang problema ho yun.
Pwede pala ang Walkman.
Ah, opo, opo. Sige po. So, doktor, salamat na marami.
Speakeran.
Mas naunawaan po namin ang inyong po sitwasyon dyan sa...
O sana na, na ano na explain ko po lang uh, mabuti.
Ay, nako, mas naintindihan po namin ngayon kung gaano po kahirap ang inyo pong uh, uh, trabaho dyan at kung gaano po kayo ka, alam niyo na,
Dumi pa, oh. Pylon. Ngayon. Yan ang paborito ko. Sirak. Walkman. Mga laking nineties, eighties. Alam niyo to. Walkman.
In my imagination,
Ayan, oh. Suk-suk-suk lang sa ano gilid, oh. Tinapon, wala na ng takip.
imagination.
Huwag magpabiktima sa mga kumakalat na fake news.
Pasko na.
Paano mo malalaman kung disinformation?
When his brothers sold him into a life of slavery.
Yeah, bounce on the meat. I get a chance. Napakalawak, parang anti-terror bill, napaka
Uy.
Na kahit yung makatotohanan.
Yung tuning niya guys. Eh. Marami makuha.
It is the worldview taught by Jesus when he extended God's
Linaw.
For more
Walo lang ang surgery room. May ko kanina eh. Walo lang ang surgery room.
Ang dami makuha.
Mas kailangan ng maraming Pilipino dahil binabanggit ni Gov kanina, number one
Play or sa App Store.
Yes!
Uh, para sa kung kahit saan man, kahit kailan, pwede nyo kaming mapakinggan.
Tama.
Maraming maraming salamat and happy birthday sa mga nag-birthday today, October one.
Pangulong Dagong. Ang galing. Meron tayong instant sound.
Oo, bilis ng panahon. Naku, um, ilang araw na lang, eighty-five days na lang yun, di ba? Bago magpasko, so good luck sa mga, sabi niya, may bonus na ba daw?
Mm.
Uy, Mang Kanor, wala pa.
Volume, tuning, mono stereo,
Wala bang bonus?
Wala, October.
Ako ang magbibigay. Kaya ako nagtanong kasi ako magbibigay eh.
Ah! Sa'yo ba yung mga ano, styro doon? Walang laman ng spaghetti?
normal limit,
Styro lang?
Meron laman yun.
A B L S.
Wala eh.
Last year, <laughs> last year.
Tagal na nito.
Ay.
Good morning sa inyo tanan.
Sobra na twenty taon to.
Sa mga nagre-ready sa Christmas parties nila.
Ito.
Ay, oo.
Kondisyon pa rin.
May mga party ba kayo dyan?
Hello!
Good morning.
Tama! Mga third party.
nineties pa to.
Ay, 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 marami ako na gusto ko third party. Ako ang mag-host.
Si Pangulong Dagong yan ah.
Party.
Mm, marami ngayon din nag-file ng kanilang mga candidacy na.
<laughs> Ah.
Ngayon na ba ang start?
Oo, may mga, marami na ako nakikita nagpo-post eh, at may mga nagchat-chat na ako. Nag-file na ako, boto mo ko. Uy, down payment.
Boat Street, Mang Kanor.
<laughs> Yung tape kaya nito gumagana pa kaya?
Boat Street?
Ah, Mang Kanor.
Mm, saan ka bang street?
Ah?
Saan kang street?
Ah, Vicente Sotto Street.
Hindi no.
Ang galing talaga.
Tape, cassette.
Basic, basic. Oy, sa mga tatakbo ha, isipin natin na magserbisyo tayo.
Yun no.
Nasa bayan, hindi yung natakbo ka tapos yun na.
Yung battery niya.
Yumaman na.
Oo.
Tumakbo, yumaman na.
A, F M, A M, tape.
Takbo tayo para makatulong. Alright? Salamat po at siyempre.
Tama. Maasa ka man ba? <laughs>
Ah, wala na. Hindi na nga makatakbo. Mambabae pa.
Wah! Wala, huwag niyo akong ganyan-ganyan na yung kahit.
<laughs>
No, Diyos ko, wag na ako.
Ay, naku, wala, wala, wala.
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Huwag kalimutan siyempre, pag sa inyong mga radyo, ang iboto, Love Radio.
Love Radio.
At iboto nyo rin ang pambansang tita Tanya Chinita. Iboto sa radyo, ha.
Mm-hmm. At iboto nyo rin ang uncle na, cool na cool na uncle, <laughs> Uncle Dagon.
Hmm, pangulang dagong oh.
Dito lang yan sa istasyon number one. Ito po ang ninety point seven Love Radio.
ninety point seven Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan?
Basic!
Hanggang dito lang guys sa pasilip sa ating Sony Walkman at saka napulot kong speaker, T V speaker. Thank you for watching. Copyright na.